So ngayon, pag-uusapan natin ang sequences. Sa video na to, ang i-discuss lamang natin ang basic terms and concepts patungkol sa sequences, yung mga definitions, parts, at iba pa. So magsimula tayo sa definition ng sequences. Ano nga ba ito? Sa madaling salita, ito ay ordered list. Kumbaga, listahan ito na mahalaga yung order. Like may pagkakasunod-sunod sila. So for example, 1, 2, 3, 4, and 5. Meron siyang order kasi mauuna ang 1, susundan siya ng 2, next ang 3, next ang 4, next ang 5. Ibig sabihin, yung 1, 2, 3, 4, 5 at saka yung 4, 3, 5, 1, 2, kung mapapansin nyo, same sila ng numbers, di ba? Pero magkaiba yan. Ibang sequence to, ibang sequence din to kasi iba yung nauna. Dito nauna yung 1, dito nauna yung 4, pangalawa yung 2, pangalawa yung 3. So, magkaiba sila ng order. So, magkaiba din sila ng sequence. Para magkaroon pa kayo ng ibang mga examples, bibigyan ko kayo ng iba pang mga sequences. 1, 2, 3, 4, 5 yung isa. Meron din tayong 3, 6, 9, 12, at 15. Meron din tayong 2, 4, 6, 8, 10, and so on. Baka first time ninyo makita itong tatlong dots. Baka nakita nyo rin yan sa English. Ang tawag dito ay ellipsis. Pwede mo sabihin and so on ito. Sa Tagalog, pwede rin siyang at nagpapatuloy pa. So, ano ibig sabihin ng nagpapatuloy pa? Kung mapapansin nyo, may pattern to. So, laging plus 2, plus 2, plus 2. So, 2, 4, 6, 8, 10. So, kapag itutuloy natin yan, 12, 14, 16, 18, and so on. Actually, tuloy-tuloy pa yan. Naabot pa yan ng 1,000, 1,002, at tuloy-tuloy pa yan. So, isa pa ay 2, 4, 8, 16, 32, and so on. Ulit, ellipsis. So, ito ay 4 examples ng sequences. Yung mga pinakita kong sequence, actually, mahahati natin ito sa dalawa. Merong dalawang uri ng sequences, dalawang types. Kaya tawag natin siyang finite sequence. Ang finite sequence, ito yung mga sequence na nagtatapos, may hangganan. Ito, lima lang yan. 1, 2, 3, 4, 5. Itong pangalawa, lima lang din yung mga numbers na meron. May hangganan, hanggang 50 lang siya. Kaya siya finite kasi nafi-finish, may katapusan. Itong huling dalawa naman, ito ay infinite sequence.
Walang hangganan. Kasi ito, diba, 2, 4, 6, 8, 10, and so on. So, tuloy-tuloy lang yan. Hindi yan natatapos. Pupunta pa ng 1,000, 1,002, 1,004, abot pa yan ng 1 million, at kung saan-saan pa yan. So, walang katapusan. Kaya infinite, hindi siya nafi-finish. So, yan yung sequences, ordered list, at may dalawang types, infinite at saka finite sequence. Ngayon, dadako naman tayo sa parts ng sequence. Magbibigay ako ng example ng sequence, tapos magsisimula tayo dito. 2, 4, 6, 8, 10. Ito yung example natin kanina. Pero may ellipsis and so on. Tapos may karugtong 96, 98, 100. Ito, kahit may ellipsis siya, ito ay isang finite sequence. Bakit siya finite sequence? Kasi may hangganan hanggang 100. Ang ibig sabihin lang ng ellipsis dito, kasama dito yung 12, 14, 16, and so on. Pero hanggang 96, tapos 98 na 100. May hangganan. So, finite. So, ano yung mga parts? Yung gusto kong unang i-discuss ay tinatawag na terms. Ano ibig sabihin nito? Ito yung individual elements in a sequence. So, halimbawa, yan ay isang term. Ito ay isa pang term. Ito ay isang term. Pati ito, term niyang 96, term din niyang 98, pati itong 100. Actually, lahat to term. Pati yung mga nandito, term din yan. Like yung mga 12, 14, 16, yung bawat isa na yan, term din yung bawat isa. May ordering din sila. So, ito ang first term. Ito yung second. Ito yung third term. Ito yung fourth term. Ang term, may symbol tayong ginagamit. Yung symbol natin ay usually isang letter. Tapos may number sa baba. So, for example, A sub 1. Yung basa dyan ay A sub 1. So, pwede rin siyang A sub 2 or A sub 3. Ang ibig sabihin ng number na to, yan ang tinatawag na index or position. Yan yung pang-ilan. So, itong A sub 1, ang ibig sabihin niyan, yan yung unang term, first term. So, ito yung A sub 1, A sub 2, A sub 3, A sub 4, A sub 5, and so on. Kasi ito yung panglima, ito yung pang-apat, ito yung pangatlo. And yung huli kong i-discuss na definition ay tinatawag na general term.
O kaya nth term. Itong general term or nth term, ang symbol niya ay A sub n. Anong ibig sabihin ng general term? Ito yung nagbibigay ng value ng term sa position n. Sa video na ito, hanggang dito muna yung sasabihin ko patungkol sa general term. Pero sa mga susunod na video, mas i-explain ko pa ano nga ba ang general term at paano ito ginagamit. Sobrang importante ito at usually yung mga solutions natin ay kailangan ng general term. So, ito yung iba't ibang parts at ibang-ibang types ng sequence. Para masigurado natin na naintindihan natin yung concepts na napag-aralan natin ngayon, dadako tayo sa iba't ibang mga exercises. So, dito naglista ako ng iba't ibang exercises patungkol sa mga napag-usapan natin. I-suggest ko sa inyo na subukan nyo muna ito on your own. Bigyan ko kayo ng few seconds, pwede nyo i-pause yung video para sagutan ito. So after nito, sasagutan natin na magkasama. Okay, sagutan natin to. Magsimula tayo sa number 1. Identify if the following sequence are infinite or finite. So ulit, finite ay may hangganan. Yung infinite ay walang hangganan. So dito tayo sa una, A, 1, 2, 3, 4, 5, may hangganan hanggang 5 lang siya. Kaya ito ay finite. Itong pangalawa naman, 1, 1, 2, 3, 5, and so on, wala siyang hangganan. Kaya ito ay infinite. Ito ay next, 256, 128, 64, and so on. Pero hanggang 4, 2, and 1 at nagtatapos dito. Kaya ito ay finite. Merong hangganan. Okay, next naman. Number 2. Given the sequence 1, negative 1, 2, negative 2, 3, negative 3, and so on, what is its first term? So, para masagot natin to, ito yung first term, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung mga position or index nila para mas madaling sagutin. So, yung first term, yun yung nasa position 1, which is 1. Fourth term, yung nasa position 4. So, ito ay negative 2. Seventh term, ito yung nasa seventh term. So, yung position 7. Pero kung papansin niyo, wala dito yung position 7. So, kailangan pa natin alamin ano yung mga next numbers. So, kung mapapansin natin sa pattern, merong 1, tapos negative number. Tapos, since 1 ito, magiging 2, and then magiging negative. Tapos 3, tapos magiging negative. Tapos Ang next dito mula sa pattern ay 4. And magiging negative. Tapos dadagdagan na naman natin, magiging 5, tapos negative. So ito ay position 7, 8, 9, and 10. So kung babalik tayo sa question, ano yung 7th term? Ito yon. Number 4. Okay, dito naman tayo sa last part. And what are the position of the following terms in the sequence? Negative 1. So hanapin natin yung negative 1 dito. Andito siya. Sa position 2. So ang sagot dito ay 2. Ito naman ay 2. Hanapin lang natin yung 2 dito. Andito siya. So ang position niya ay 3 kasi pangatlo. And last naman ay 5. Andito yung sequence natin. Andito yung 5. So pang ilan siya? Pang 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang 9. So ang sagot dito ay 9. So ito yung sequences and hopefully ay mas naintindihan nyo na ito. Sa next na video, mas pag-aaralan pa natin ang general term at mas magsosolve na rin tayo ng iba't ibang mga problems katulad ng paghahanap ng nth term at iba pa.